Ito na nga ang part 2 ng birthday celebration ng Lolo Hari nyo. So itong mga banda nga ang sumalubong sa amin paglabas namin ng mall. Sobrang daming taong nanonood. Halos sa second floor nga din ay may nanonood pa. Nakakatuwa nga dahil may mga batang nakikipag-participate at nakikisayaw sa gitna ng mga banda. Nanood nga muna kami saglit dahil yung kasama ko ay ayaw pa umalis. Paglingon ko nga dito sa may gilid ay itong cute na mga aso nga ang nakita ko. In fairness, nakastroller at may sariling upuan pa. Naglakad-lakad nga muna kami dito sa may ground floor at hinahanap yung itatry namin kainan. Iba-ibang cuisine foods na nga makikita nyo dito. Halos kayo na nga lang susuko sa dami ng pwedeng makainan. Gusto nga namin mag-try ng mga ibang klaseng mga pagkain, yung mga hindi namin madalas kainin, yung mga bago pa lang sa paningin namin, yung hindi masyadong nakakainan ng mga tao. Sabi nga nila mag-try ka din ng ibang putahe, yung hindi madalas ihain, char. At ayan, napadaan pa nga kami dito sa may boutique shop at sobrang daming pang decoration. Sabi ko nga kay Lolo Hari nyo na itry namin ang milk tea nila dito. Siya na nga ang pinapila at pinag-order ko. At kita nyo naman kung gaano karaming tao. Sa paglalakad nga namin, ayan at nahanap na din namin ang hinahanap namin. Dito nga kami magtatry ng pagkain. Alam nyo ba na sa ibang vlog ko nga lang napapanood itong kainan na ito? Kaya sobrang happy namin na matatry din namin itong kainan na ito. Japanese restaurant nga itong pinuntahan namin at located lang siya sa ground floor. At ayan nga ang mga prices ng pagkain nila dito. Sabihin nating pricey pero try muna natin bago natin i-judge. Pumila na nga kami dahil ang haba ng pila. Isa nga din sa ikinaganda dito ay open kitchen na sila. Makikita mo nga rin kung paano nila ginagawa ang noodles at kung paano pinaprocess mga pagkain. Meron na nga din silang mga available na side dish dito at yung price ay nakalagay na din. At made to order na nga din nila ginagawa ang mga order. Dito nga pala, pagkatapos nyo nga lang ma-order lahat ng gusto nyo ay tsaka lang kayo magbabayad sa counter. Ito na nga ang unang order namin na dumating, isang bowl ng ramen, tatlong pirasong tempura, at yung kanilang sweet potato. Tignan nyo nga naman ang noodles nila, ang kapal. Next naman ay yung order ni Hari na teriyaki chicken and beef. At ito naman yung sa akin, ang bestseller nilang katsudon. Grabe, sobrang dami ng servings nila, hindi na kayo talo sa presyo. Ito nga pala yung in-order ng Lolo Hari nyo na milk tea kanina. Ngayon lang namin itatry kung masarap. Strawberry and choco charcoal nga ang in-order namin. At ayan, let's do the tikiman time. Nako, itsura pa lang masarap na. Lalo pa nung natikman namin, grabe ibang klase. Dahil hindi nila tinipid ang servings nila dito. And napakabilis nga lang din nila iserve yung mga pagkain. Sobrang tahimik nga at ang ganda ng ambience dito, nakaka-relax habang kumakain. Inuna ko na nga tikman itong ramen nila. At ayan, nakitikim na nga din ako sa pagkain ni Hari. Wala akong masabi, ang sarap. Grabe, habang ine-edit ko itong video na ito ay ginugutom ako.
Kailan kaya kita ulit mababalikan? Bukas na agad, char. O ayan at sabay-sabay tayong matakam. Ngayon alam ko na kung bakit ang daming taong kumakain dito. Sunod ko naman tinikman ay itong katsudon na order ko. Heaven ang lasa sa sobrang sarap, grabe. Galit-galit nga muna kami ng lolo nyo at walang kibuan. Paano ba naman kasi ay nilalamnam talaga namin ang lasa ng pagkain? Yung tempura nga nila dito ay napakalaki at ang taba ng laman. Bahala kayong matakam basta ako kakain lang. Kung may mga bagay nga kayong gustong gawin at subukan tulad namin, ay ituloy nyo lang dahil wala namang masama kung susubok kayo ng iba. Ang sarap nga din pala nitong milk tea na to, hindi siya sobrang matamis. Pagkatapos nga ng ilang minutong kainan ay ayan na nga ang itsura ng lamesa namin, ang kalat. Hindi nga namin naubos ang ramen at pinatake out na lang dahil sobrang nabusog na kaming dalawa. Sa tuwing kakain nga kami sa labas at bago kami umalis ay ganito na lagi ang ginagawa ni Hari. Nililigpit at inaayos niya muna yung mga pinagkainan.